Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay andito ulit tayo ngayon sa mga planter pipe ko. So i-check natin guys kung ano na yung latest nila ngayon. So medyo mainit na yung panahon namin, kaya lang maalinsangan dahil nga tag-ulan. So tingnan natin kung ano na yung mga itsura nila ngayon. So kung napansin ninyo, pati yung mga babies guys ay malaki na rin. Ayan oh. Yung tatlong babies niya dito na maliit dati, ayan, malaki na. At mayroon siya ditong isa pa, ito. Ayan. Tapos, meron din siya dito. Ayan. At ang kulay niya dito sa likod ng dahon niya is mapula. At dito naman ay green na green siya. Ayan, dark green. Pero yung likod niya mapula. Diba? So, maganda to si Robra guys. Dahil nga kahit tag-init is mapula-pula siya. Ayan. Tapos yung apos ko dito, may baby siya sa ilalim. Napakasikip guys. Ayan. May baby siya dyan. Tapos medyo malaki na rin siya. At yung baby niya dati, malaki na ito. Ayan. Malaki na yung baby niya dito. At dito naman sa katabi niya dati, malaki ito siya guys, si Mira. Kaya lang, yung mother plant nito ay kinain ng langgam. At may langgam dito na ano ba, sa ilalim nito. So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung mother plant, pati yung mga babies, and then binungkal ko at nilagyan ko ng pesticide para umalis yung langgam. So, ayun, nung umalis ng langgam, binalik ko naman to. Ito ay baby na. Tapos yung mother plant, hindi ko na binalik. So, ito lang yung binalik ko. Ayan, ang bilis din niyang lumaki. At yung mga babies din niya, ayan. Meron na rin. Meron siyang isa, dalawa, apat, lima. Meron siya dito sa kabila. Bali, lima yung babies nito. Diba? Ang bilis niyang magkaroon ng babies. Tapos, ito naman si Pink Frill. Yan. Yung mga rosette niya guys, lumalaki na. So, para na siyang bouquet. At nakatanim pa rin siya hanggang ngayon sa ano, clay pots. So, hindi ko na siya tinanggal sa clay pots. Yan. Diba? Malaki na siya. Yung mga, ano niya, mga babies niya malaki na rin. So, masikip na siya sa clay pots guys. So, ayan. So, ngayong taon, napansin ko, wala masyadong snail. Last year kasi kapag tag-ulan na, ang daming snail. So, ngayong taon, wala, wala masyadong snail. Mayroon man pero isa, dalawa, ganun lang. So, ewan ko bakit kaya. At ito naman, dati ay isa lang to siya guys. Ngayon, ayan, may mga babies na siya. Ito siya. Wala siyang pangalan kasi nga pang-arrangement din to siya nung binili ko dati. Ayan, malaki na oh.
Ayan. Maganda to siya guys. Yung ano nito is, ang kulay nito kapag na ano siya, na stress siya, mapula. Ayan. Tingnan niyo yung dahon niya. Oh. May mga freckles sa dahon. Ayan. Meron tayo ditong tatlo. At mabilis lang din siyang magmashi. Kaya nag-iingat ako magdilig dito banda kasi ito siya, napakabilis magmashi. Ayan. Tapos, yung Takasago no Okina ko, ito yung ano, na hindi ko na ginalaw. Itong frill na to. Nung winter, nandito lang talaga siya. So, tingnan ninyo guys. Oh. Ayan, napakalaki na rin. Ayan. Lumaki na naman siya ulit. At nagkaroon nga pala to siya ng konting mga frostbite sa dulo ng dahon. Pero, pero yung mga nagka-frostbite na dahon ay wala na. Ayan. Tapos ito oh, baby niya oh. Diba? Malaki na yung babies. Ito rin oh. At meron din sa ilalim. So yung mga baby sa ilalim. Ayan. May mga maliit pa. Ayan. So, napakalaki na niya. Tingnan ninyo sa ibabaw. Ayan, oh. At ito mga bulaklak yan. Ito, ito, ito. Bulaklak to. Tapos, meron ditong isa. Hindi ko alam kung bulaklak to or baby. Ayan. Kasi, ang ano ko kasi nito is madalas yung baby nasa baba. Wala sa ibabaw. Pero ito nasa ibabaw. Ewan ko kung baby ba siya or bulaklak. So, ayan. Malaki na siya, guys. Ayan. At dito naman dati, may mga ano dito, malaking mga echeveria. Dito galing yung malaking rejoice ko na nasa pot na. Dito siya galing ito. Dito siya banda. Tapos tinanggal ko, nilagay ko sa pot. Kasi baka masira siya at siya lang yung nag-iisang malaking rejoice na echeveria ko. So nilagay ko na lang siya sa pot. At ang pinalit ko naman, etong galing doon sa ginawa ko dati na ano, garden sa bukid last year. So eto siya, si ano nga pala to, si Fire Pillar. So dito ko siya nilagay. Hindi ko na siya nilagay sa pot. So tingnan niyo, ang laki oh. Yan, laki din niya. Yan. So si Fire Pillar nga pala to. Para siyang si Peach Boy, di ba? Yan. Pero ang kulay ni Peach Boy is para siyang may pagkaputi. Ito siya, mas dark yung kulay niya, mas dark green siya kay i-compare dun kay Peach Boy. Ah, meron akong Peach Boy. Ayan, ito. 'Di ba? May pagkaputi. Kasi nga, ito siya, mas makapal yung farina ni Peach Boy. Ayan. Ito siya, may farina siya, pero manipis. Ayan. 'Di ba? At yung dahon niya is shiny. I-compare kay Peach Boy. Ayan si Peach Boy. So, para lang silang magkamukha. Ayan.
At mayroon ako ditong si Sabrim ulit. Ayan. Marami na naman siyang babies guys. Sa lahat ng Sabrim ko, ito yung pinakamaraming babies. Yan. Last year din, ang dami din yung babies. At ang dami ko rin tinanggal na babies dito kasi nga, yung stem na nakakonect sa mother plant ay kinakain ng ano, langgam. So, tinanggal ko yung mga babies. At yun yung mga nilagay ko sa mga pots na maliit. So, ayan, nagkaroon na naman siya ng mga babies ngayon na bago. Ayan. So, paikot yung baby niya guys. Ayan. Diba? Ang dami niyang babies. Meron din dito. Oh. Ito baby niya rin to, na malaki na. Meron din dito sa likod. Ayan. So, ang dami niyang babies. Meron din dito. Ayan. Si Sabrim. So, meron din ditong pink frill. So, ito galing doon sa ano, doon oh. Ayan oh, dyan. Nung tinanggalan ko siya ng mga damo, natanggal siya. Ayan, nilagay ko na lang dito kasi sayang. Tapos, ito si Santa Luis. Na damage na Santa Luis ko, dito ko nilagay. Ayan oh, kung nakita ninyo, may mga kinain ng mga ano. Yan, nasira yung dahon. So, dito ko na lang siya nilagay. At meron tayo ditong Prolifica na, ayan, kumakapal na siya. Na isang rosette lang to nilagay ko dito. Ayan, kumakapal na. Si Prolifica at si Peach Boy. So, ayan, lumaki na naman. Lumaki na naman siya ulit ngayon. At yung Prolifica natin, padami ng padami. So, ito kasi guys, kung saan-saan lang ako naglalagay nito kapag may nakita ako or yung mga dahon na nahulog. Katulad nito, ayan o. Kapag nagkaroon na siya ng baby, ayun, nilalagay ko kung saan-saan na lang. At ito nga pala yung ano ko, blue jelly beans. Tingnan ninyo guys. Ang ganda ng stem niya. Hindi katulad last year na nakalbo yung stem. Ayan, kumapal na siya ulit. So, hindi ko na nga pala to inulit. Ano lang, nilagyan ko lang siya ng ano, lupa. Kumbaga, tinabunan ko lang siya ng lupa dito sa ibabaw. Tapos, binuhusan ko ng tubig. Ayun, ano, yung lupa papunta sa ilalim. Yan. Parang kinultivate ko na lang ba? Kasi, ano na, wala na akong oras na mag, ano sa kanya ulit, mag-replant ulit. So, ang ginawa ko, binu- nilagyan ko ng lupa sa ibabaw, binuhusan ko ng tubig. Ayun, yung mga lupa sa ibabaw nahulog sa ilalim. O, parang natabunan na rin yung mga, ano niya, yung mga stem na walang dahon, parang natabunan sa lupa. Ayan, tumaba siya ulit. So, ang nilagay kong lupa dito ay galing doon sa bukid. Ayan.
At mayroon tayo ulit dito na mataba na peach boy. Ayan, mataba na peach boy guys. Parang nagustuhan nila yung ano, nilagay ko na lupa na galing sa bukid. At hinaluan ko rin ng rice hull na nabulok na na rice hull. Kasi meron akong rice hull sa bukid na ginagamit na may halo siyang pupo ng manok. Ayun, hinaluan ko rin nun para kahit papano mayroon siyang fertilizer. So, ayan, ang chubby ng mga dahon at ang ganda. Ang kapal niya ngayon, oh. Diba? Ang ganda tingnan, makapal. At eto, ayan. So, dati may ano dito nga pala dito sa pinakagitna. Tinanggal ko. Ano, yung, ayun oh. Eto oh, ayan. Yung din nilagay ko dito dati na ano, frill, na katulad nito, dalawa. Eto tsaka yung dito. So, yung nandito, tinanggal ko at pinalitan ko ng Echeveria. Pero yung pinalit ko dito na Echeveria na Rubra, nagkaroon na siya ng stem rot. So, ayun, tinanggal ko na lang at ang pinalit ko ay etong sedum para makapal siya tingnan. So, kung nakita ninyo, makapal na talaga siya tingnan guys. Ayan. So, sa lahat dito, parang dito ako attractive. Sa lahat dito sa planter pipe ko. Dito ako nagagandahan. Kasi nga, ang taba ng dahon nitong ano ko, Mendoza ko. Yan. Diba? Napakataba ng dahon niya. Tapos, yung ano ko, ayan, si Little Beauty, gumanda na rin yung dahon niya. Yan. At dinagdagan ko rin to siya ng lupa na galing sa bukid, katulad dito. So, ang nilagay ko ditong lupa na galing sa bukid, ganun din yung nilagay ko dito. Yan. Diba? Ang ganda ni ano, oh. Yan. Diba ang chubby? Tapos, mayroon tayo ditong mga sedum. Yan. Tapos, itong si Pachyphytum compactum, nandyan na talaga siya guys. Matagal na siya dyan. Mula nung baby, nandyan na siya. Hindi ko na siya inalis. Hinayaan ko lang siya dyan. Kasi parang nahiyang naman siya at okay naman siya dyan. So, ayun. At ito naman si Mira ulit. Yan. At yung nilagay ko dito na napakakonti lang na Mibina or Starlight yata ang tawag nito guys. Yan. So, ang tawag sa amin nito ay si Mibina. At mayroon akong nakita na katulad din nito. Ang nakalagay na pangalan ay Starlight. So, parang the same lang yata sila, Starlight tsaka Mibina. Ayan. So, kung nakita ninyo guys, makapal na siya guys. At gumagapang na talaga siya as in, papunta dito. Ayan.
Di pa, gumagapang na siya. At mayroon ako ditong Tito Buns. Etong Tito Buns na to, kasi meron ako ditong nilagay na Tito Buns dati. Parang naano siya, na nagkaroon siya ng stem rot. So eto, sa tingin ko ay ano to siya, yung dahon na naiwan dito at nagkaroon na lang siya ng baby. Ayan. So matagal na rin to siya dito at hindi ko na siya tinanggal, hinayaan ko lang siya dyan. Ayan, si Tito Buns, nagpakita na siya. Maganda siya tingnan, oh. Ayan. So ganyan yung hitsura guys, diba? Tapos dito naman, naglagay ako dito ng ano, Chihuahuensis. So ito si Chihuahuensis ay galing doon sa ginawa kong garden sa bukid. So tinransfer ko siya dito para maiba naman. Ayan. Mayroon na kasi ako dito mga Peach Boy. Ayan, si Peach Boy. Doon din si Peach Boy. So naglagay ako dito ng Chihuahuensis. Ayan. So malaki na siya. Ayan. So ang nakalagay nga pala dito dati ay ano, yung Agavoides Miranda ko. So tinanggal ko siya at nilagay ko siya sa malaking pot. So ang pinalit ko ito si Chihuahuensis. At naglagay ako dito ng Mira. So ito nga pala yung mga Mira ay galing doon kanina sa pinakita ko sa inyo na nasira na Mira. So ito mga babies din to siya na nilagay ko na rin dito. Ayan. Malaki na rin. Tapos ito naman siya si ano, Agavoides Cross Polydonis. Ayan, mainit na guys. Ayan. So, meron na siyang tatlong babies. Ito, isa, dalawa, at saka tatlo. Ayan. Tatlo na yung babies niya. At meron tayo ditong chubby-chubby na Moonstone. Ayan. Maganda yung pagkabilog ni Moonstone dito. Napakabilog niya guys. Oh. Maganda yung dahon niya. Ayan. Chubby, diba? At sarado yung pinakagitnang rosette niya. Hindi siya pabuka. So, ayan yung dahon. Oh. Ayan. Tapos, dito naman ay matagal na to siya guys. Hindi ko na maalala kung ano. <laughs> Siguro mga apat or limang taon na siya dito. Itong mga pretty in pink na to. So, kinatings lang siya ng kinatings. Lalo na to oh. Kinatings to dati. So, ganyan na siya ka kapal. Yan. So, mga baby lang to lahat guys. Ito, isang puno, isang puno, isang puno. Yan, mga babies yan, naglabasan sa stem. Para siyang bouquet.
At nag-cuttings din ako dito ulit. Ito. Yan. Kinuttings ko rin to siya. Yan, may mga baby oh. Kapag lumaki na yung baby, para na rin niyang maging ano, bouquet tingnan. Katulad dito sa ano. Yan. So, hindi ko na to ginalaw, hindi ko na rin pinalitan ng bagong lupa. Pero binudburan ko ng fertilizer to. Ayan. Para naman kahit papano mayroon silang fertilizer. Kaya yung hitsura nila ngayon ay nag-green sila. Ayan. Pero okay lang kasi bumabalik naman sila sa pagka-pink kapag ano na, winter na. Ayan. Kapag malamig na, ayun, nai-stress sila sa sobrang lamig, nagpipink sila. At yung ano ko, tingnan ninyo guys. Si, ano nga pala to? Si Topsy Turvy. Ayan. Lumaki na naman ulit yung dahon niya. Ah, ito nga pala, dinagdagan ko rin to siya ng lupa. Binuhusan ko ng lupa dito sa ibabaw and then binuhusan ko ng tubig. Ayun. Bumaba yung lupa sa ilalim. So, hindi ko na siya ginalaw. Hinayaan ko lang siya. So, nag-cuttings din nga pala ako dito dati. Bago ko dinagdagan to ng lupa, nag-cuttings muna ako. Yun yung mga nilagay ko doon sa mga arrangement ko. So, ayan, tingnan ninyo. At makapal yung ano niya, farina niya. Ayan. Diba? So, naghabaan na yung ano niya. Ayan yung hitsura niya sa malayuan, guys. Ayan. Tapos, ito, mga Supreme. Ayan, mga Supreme ko. Humahaba na yung stem. Tapos, yung mga kinatings ko dati dito, ayan, nagcuttings ako dito ng, ano ba to? Ito, oh. Mga ghost plant, tsaka yung Purple Delight ko, kinatings ko. Tapos, meron na siyang baby. Ayan, mga babies ulit. And then, meron dito, ano sa likod, mahaba na. Ayan. Mahaba na si ghost plant. Diba? Ayan si Supreme. Ang ganda ng dahon ni Supreme.
Ito, oh, naghahanging na siya, oh. Si Supreme, naghanging na siya. So, ito siya, madali lang din to siyang i-propagate si Supreme. Magtanggal ka lang ng dahon, ayan, nagkakaroon ng baby yung ano niya. So, sa mga beginner ito, isa rin to si Supreme na madaling alagaan kung gusto ninyong mag-propagate ng marami. Ayan, yung mga dahon sa flower stalk, ayan, yun yung gawin yung propagation. Tapos mga cuttings, kasi nagkakaroon siya ng mga bagong suloy sa stem. Ayan. So, yun guys, yung ano natin, yung update natin dito sa ano ko, planter pipe ko. Ayan. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!